Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Nawa'y nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. Na ano ang tatlong tips para magustuhan ka ng isang lalaki? Ang una, mga kasawi, is huwag easy to get. Kapag once na nalaman ng isang lalaki na hindi ka easy to get, yung bang kahit gustong gusto mo ang isang lalaki pero hindi ka nagpapatinag, hindi ka kaagad-agad, ayan, bumibigay. Kahit naligawan ka niya, hindi mo agad sinasagot. Ayan. Yung bang nag-chat sa'yo tapos wag kang reply agad. Yung tamang kahit gusto mo pero nagpapakipot ka, pinipigilan mo yung sarili mo na wag ka agad-agad isusuko sa inyong bataan. Para naman ang isang lalaki, aba, astig tong babaeng to. Talagang hindi siya ganun kaagad makukuha. Kapag nakita yan ng isang lalaki, aba, mas lalong macha-challenge ang isang lalaki kapag kaganito yung inyong inuugali, mga kasawi. Kasi mas nakakabilib sa isang babae kapag ka hindi ka easy to get, mga kasawi. Ayan yung ating una na tips. Ang pangalawa, mga kasawi, is masinop. Alam niyo ba, mga kalalakihan, na-appreciate din nila yung mga kababaihan na masinop. For example, ang isang babae ay may pera ito. Tapos makikita ng isang lalaki na hindi ito bili mo kunyon, bili mo ko nito, hindi check out, check out dito, 'di ba? Kapag ka nakikita nila na mapundar ka, ayan, talagang may goal ka sa buhay, lahat talagang naka-details yung dapat mong gagawin, dapat mong bilhin, kasi nga, syempre lahat pinaghahandaan mo. Kapag ka nakita ito ng isang lalaki, alam niyo ba, mabilis kang magugustuhan ng isang lalaki. Ah, ayos tong babaeng to kasi masinop to sa lahat. So, ibig sabihin, yun yung mga ginugusto niya. Kapag ka ganyan yung ugali mo, mabilis kang magugustuhan ng isang lalaki. Ayan yung ating pangalawa na tips. Ang pangatlo, mga kasawi, is pinaka-importante yung malingkod ka sa ating Panginoon at mabait ka sa pamilya. Kapag ka nakikita ng isang lalaki na ganito yung ginagawa mo, yung palasimba ka, yung lahat ginagawa mo para sa pamilya mo, alam nyo ba, nakakasarap yun sa feeling ng isang lalaki na kasi nga syempre kapag mabait ang isang babae sa pamilya at malingkod ito, ibig sabihin, talagang sabihin ng isang lalaki na, ah, okay to, material wife, pwede to. Kasi nga syempre mabait sa pamilya, mabait sa mapaglingkod sa Panginoon. Syempre ang ibig sabihin nito, kapag ka ikaw yung napangasawa niya, ay talagang mabait din sa'yo to. Tandaan nyo, kapag ang isang babae mabait sa pamilya, ibig sabihin mabait din yan sa mapapangasawa niya dahil may takot ito sa Diyos at talagang maasikaso yan kapag ka ganito ang mga kababaihan. So ayan yung ating pangatlo na tips. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Kayong mga kalalakihan, bago kayo pumunta sa isang babae or manligaw sa isang babae, kailangan mas maganda na piliin nyo ang mga kababaihan na karapat-dapat sa inyo. Huwag padalos-dalos sa anyong panlabas na kagandahan. Kailangan may mga katangian na ganitong pangatlo natin Para naman hindi ka magsisi kapag kayo na ang magkatuluyan. Yun lamang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share, pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.